Ayan mga kababayan, and uh, katulad ng sabi ko kanina, napakalaki natin today, May twenty-eight, twenty twenty-four. And ang pinakamasayang uh, parte, pinaka-climax natin today is yung meron tayong KIRIKAE!
Ano?
Ayan, may KIRIKAE po tayo mga kababayan dito sa Menkyo Center sa Hamakita, sa Hamamatsu yan, no? Look, merong sumugal dito, lakas ng loob, si Mirai. Ayan, si Mister Mirai, sumugal siya ng KIRIKAE at alam niyo yun yung uh, mga kababayan, it's parang sobra, kahit ako, sobra, sobra na surprise ako, you're good. May napakagaling. Alam niyo,
Magaling, magaling talaga. Basta magaling.
ayan. So, an, uh, wala akong masabi. Ano yung may advice mo sa kanila doon sa galing na pinakita mo na, kasi kaya mo eh. So, ibig sabihin, possible, kaya nyo rin. So, eh, para hindi na sila palipat-lipat, punta na ibang lugar, mag-change address, pwedeng gawin dito eh. So, pwede mo bang i-share sa kanila yon para katulad mo rin sila?
Ah, totoo po hindi po madali pero naku nakaya ko po. Tas siyempre kaya niya rin po 'yan. Yung pong mga turo po sa driving school, lahat po ng turo, ah, na malaking tulong po.
Nakatulong sa'yo yun?
Inaral ko po talagang marami po akong natutunan tas
Ang galing ano, ang galing. Talagang makikita mo eh, yung, kasi alam niyo mga kababayan, yung, yung makikita mo rin sa estudyante eh. Kasi kami, ah, ng ah, instructor niya, nag-uusap kami, mukhang makakakuha si Mirai. Ne? Hindi, hindi kami nagkamali. Talagang mapi, ano eh, mararamdaman mo eh. Kasi yung pakikinig niya, hindi, hindi siya ano eh. Ang nagustuhan ko kay Mirai, no, kahit ah, siya instructor niya, no, pero nakikita ko kasi, dahil ako yung kasama niya sa evaluation at sa interview, yung written test, so nagkasama kami. So nakikita ko sa kanya yung pagsunod.
Opo.
Hindi siya, bu- ano tawag doon? Hindi niya sinusuway, ano ba sa ibig sabihin nun? Hindi niya sinusuway kung ano yung tinuturo. Tinatanggap niya, ina-absorb niya, and ina-action niya. So yun yung pinakita niya kanina, eh, no? Diba? Expected mo ba kanina, nung pagbaba mo ng car, na panalo na ako, yung gano'n?
Hmm, hindi ko po in-expect pero basta ginawa ko na lang po yung mga dapat tas yung mga natutunan ko po, gawin ginawa ko po yun.
Nice, nice. Pero yun nga sinasabi ko, alam niyo maganda yun mga kababayan, ano? Sinasabi ko rin yun sa mga KIRIKAE natin na magda-drive. Every time na magda-drive kayo, kita niyo yung tama, ipakita niyo, alam niyo yung ginagawa niyo, ah, confident kayo, na talagang, um, ibi-, ah, ipakita niyo na deserving niyong ibigay sa inyo yung lisensya. And relax lang. Nakarelax ka ba kanina?
Relax naman po.
Ginawa mo lang yung alam mo tama.
Opo, ginawa ko po yun. Tas wala pong tanggal kaba po.
Wow, nice! Wow! Ay, congratulations, kuya! Kumusta pakiramdam?
Ako, nagpapasalamat ako sa sa napakahirap na ano, parang sumusot sa butas ng karayom.
At, ah, yes.
Kahit siya rin, nakausap kami kung hirap. Dahil malaking bagay yung ano, yung may mga napupulot sa mga nagtuturo sa'yo. Hindi lang kami kasi ako lang yung nagturo sa kanya, yung mga nalalaman ko naituro ko sa kanya.
Proud kuya?
Hmm, tuwang-tuwa ako, mas tuwa-tuwa nga ako sa kaysa sa kanya, eh, nakikita ko, eh. <chuckles> Parang ano, slightly yung
Kung kaya ko po, kaya niyo rin po 'yan basta
Tiwala.
tiwala lang po at pagbutihin.